Wala, ano yan mga ka-idol? Ano ito nakikita ko? Gabing-gabi na. Alas dose na. Anong ginagawa ng pusa na ito? Siguro may hinahabol siya na daga. Ayan oh. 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 Anong ginagawa niya? Huli kang pusa nga po ka ah. Ikaw pala ang dahilan ng pusang daga ah. Ayun, akala ko kung ano. Ikaw pusang daga ah. Umaakyat siya dyan ka-idol. Siguro may hinahabol na daga. So yun mga ka-idol, thanks for watching. Magandang gabi po sa kanila. Hindi niya nakuha yung daga. Kaya lumayas na siya at sumuko. Okay? Bye! Magandang gabi po. Thanks for watching.